Paano nga ba makapag-apply as dairy farm worker dito sa bansang New Zealand? At bago ang lahat ay ako nga pala si Jess, aka Kapangarap Vlog New Zealand, at kasalukuyang nagtatrabaho dito sa New Zealand as farm manager dito sa isang dairy farm. Ako ay nangarap din tulad ng iba nating mga kababayan na ngayon ay nandito na rin sa New Zealand. At sa videong ito ay share ko sa inyo kung paano nga ba ma-qualify as dairy farm worker dito at ano nga ba yung mga requirements, age limit, years of experience, kailangan ba ay degree holder, at kung saan pwede makakuha ng experience para ma-qualified kayo sa trabahong ito. At ano nga ba yung mga legit agency kung saan kayo pwedeng makapag-apply. Dahil sa dami ng katanungan tungkol dito ay ginawan ko ng full video na makakatulong sa ating mga kababayan na aspirant na gusto din makapagtrabaho dito bilang isang magbabaka. At isi-share ko na rin dito sa video ito kung ano nga ba yung mga disadvantage at advantage ng maging isang dairy farm worker dito sa bansang New Zealand. Ano nga ba yung mga benepisyo namin at ano yung mga ranges ng mga sahod ng isang dairy farm worker dito sa New Zealand. At ano nga ba yung mga ibang pathway para sa mga walang experience. At sa video ito ay hangad ko lamang na makatulong at makapagbigay ng impormasyon na ganito, at ito ay based sa experience ko at ng iba nating mga kabaka na nandito na sa New Zealand. At may kanya-kanya kaming naging way para makapagtrabaho as dairy farm worker dito sa New Zealand. At ano nga ba yung mga qualification? Una, years of experience. Ang years of experience ay nakabase pa rin sa mga tapos mo. If high school graduate ka, need mo ng 3 years work experience. At syempre plus IELTS o English Proficiency Test. At pag degree holder ka naman sa mga kursong Animal Science or VET or some agriculture course na related sa dairy farming, ay pwede na rin yung 1 to 2 years experience, pero depende pa rin yan sa pag-assess ng Immigration New Zealand sa visa application mo sa mga requirements na isasubmit mo based sa mga supporting documents na ipoprovide mo. Number 2, age limit. Ang age limit ay mostly up to 48 years old lamang sa dairy farming. Pero depende pa rin yan kay employer, lalo pag recommendation ka ng friends o kamag-anak mo ay pwede pa rin siguro hanggang 50 years old. Pero pag sa mga agency kayo mag-a-apply ay kailangan 45 years old below, kalimitan yung kanilang age qualification. At number 3, kailangan ba tapos ka sa mga agriculture course para makapag-apply as dairy farm worker? Ay hindi naman. At least high school graduate ka with 3 years experience ay pwede na. Number 4, supporting documents. Ito ang pinaka-importante sa lahat dahil kung wala kang mga supporting documents based sa ilang taong experience mo ay maaari din na ma-decline yung visa application mo sa immigration. At ang mga documents na ito ay ang tulad ng payslip, certificate of employment, job photos, training certificate kung mayroon ka, kung local SSS contributions, pag abroad naman ay yung OFW information sheet, Siyempre, mga passport with exit at saka re-entry visa. At depende pa rin yan sa agency o immigration kung may dagdag pang ibang documents na kakailanganin sa'yo. Number 5, saan pwede makakuha ng experience? Tinatapat ko na kayo guys na pag local experience medyo tagilid pagdating sa applyan kasi mas mainam talaga dapat nakukuha muna kayo ng experience sa ibang bansa bago kayo mag-apply dito sa New Zealand, like Middle East country. Kaya galing kasi ako ng Saudi Arabia. Kaya syempre ay masapat tayong experience bago tayo nakapunta dito sa New Zealand. At pangalawa, yung Taiwan, ganyan, Japan, mga ibang bansa pa na mga dairy farming na pwedeng pagkuhanan ng experience. Number 6, ano nga ba yung ibang pathway pag wala kayong experience? Ang pinakaalam ko lang sa ngayon ay ang 12 weeks training sa dairy farming dito sa New Zealand. Kailangan nyo munang mag-aral ng 12 weeks at syempre pag nagtapos kayo, saka kayo mag-apply ng work visa sa mga dairy farming dito sa New Zealand. At marami na rin tayong mga kababayan na nakapunta dito sa pathway na ito. At syempre medyo costly lang o pricey dahil ang nagkakahalaga ito ng nasa 800 to 1 million na raw yung kabuuang magagastos dito. Nung nagdaan kasing mga taon ay pwede pa yung visitor's visa, kahit wala kang experience ay pwede makakuha ng work visa basta accredited sa employer. Pero ngayon ay hindi na dahil nga need na ng experience. Number 7, magkano ba ang sahod sa dairy farming? Mostly ngayon ang sahod ay hindi bababa sa 100K per month. After tax na yon, depende pa rin sa position mo sa farm na pinagtatrabahuan mo. Number 8, benepisyo. Ang dairy farming kung ihahalin tulad natin sa ibang mga trabaho dito sa New Zealand ay medyo okay naman sa benepisyo, pero depende pa rin sa farm yan. Una, bahay. Ang bahay namin ay nakapackage na sa annual salary package namin kaya wala ka nang babayaran na weekly payment. At marami din mga farm dito na libre internet, kuryente, may meat allowance, load allowance, gear allowance, at may mga farm service din kami na mga motor or four-wheelers na gamit sa farm kaya wala na rin kaming ginagastos na gasolina or mga ibang maintenance pa para sa aming mga sinasakyan dito sa farm dahil nga ang accommodation namin ay nasa farm lang din. Number 9, ano nga ba yung nature ng trabaho namin as dairy farm worker dito sa New Zealand? Alam nyo naman at nakikita nyo naman sa ating mga videos kung naka-follow kayo sa akin at napapanood nyo yung mga previous videos natin kung gaano din ka-physical job yung aming trabaho dito sa dairy farming. At syempre, ang trabaho namin, rain or shine, ay mostly sa labas ang trabaho namin. At sa farming ay maraming hazard, kaya doble ingat lagi. Physical yung trabaho. Isa pa, yung paggising sa madaling araw. Meron yung 3:30 AM, kumukuha na ng baka para gatasan nila. Minsan sa dairy farming, sobra din yung oras sa trabaho, lalo pag calving, dahil busy talaga. At ang panghuli, number 10, saan nga ba pwede makapag-apply ng mga legit agency na nakabase dito sa New Zealand at sa Pilipinas? At para hindi na humaba yung ating video na to, Ay lalagay ko na lang sa comment section yung link ng mga agency na yan. Kaya sa mga nangangarap na makapunta dito as dairy farm worker dito sa New Zealand, ay sana nakatulong po itong information ulit ng inyong kapangarap at pa-share na rin itong ating video ito para makatulong din sa iba nating mga kababayan na nangangarap din makapunta dito sa New Zealand. At tandaan guys, na ang dairy farming dito sa New Zealand o maging isang dairy farm worker dito ay napaka-in-demand na trabaho dito sa New Zealand dahil ito ay walang recession dahil sa dami ng baka dito sa New Zealand, kaya kailangan nila taon-taon ang mga trabahador sa mga dairy farming dito. Kaya ayun guys, hanggang dito na lamang po yung ating video for today at maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Bye-bye!